Nakabili kami ng suman. 5 piso isa. So, apat yung nabili ko. Kaya hati kami. Ako si RJ. <laughs> Ako pala si Doc RJ. Si Ma'am Lynette.
Daw.
<laughs> Lynette, kainin mo na itong ano mo. Suman mo. Pasensya na kayo, si Lynette, kagigising lang. Okay ka lang ba, Ma'am Lynette? <laughs> So, titikman natin yung suman na binili ko kay Dora. <laughs> So, nandito kasi si Dora kanina. Buti na lang pinuntahan kami para makabili kami nito. Masarap yung suman ni Dora. So, yung suman dito, templado na. Kung sa Manila, kailangan mo pa isasawsaw sa asukal. So, doble yung gastos. Bibili ka ng suman, tapos bibili ka pa ng asukal. Dito, isang gastusan lang. Masarap talaga yung suman sa umaga. Lalo na pag may kasamang kape. Saka lalo na pag kasama si Lynette. Okay lang ba, Ma'am Lynette? Ang ingay naman, nagba-vlog ako dito. Ang ingay ng mga kuwan, manok. <laughs> Pasensya na kayo, maingay yung mga manok dito. Ay! Tagpira man lohod? Ha? Kadto, kadto kang Maripe. Kang auntie mo Maripe, ngadto sa bahay kanang mama, kay paliton niyan.
Ano pangalan pa kilo? Kaya si Joke.
Ha?
Kaya man ko.
So, tamang-tama yung timpla ng suman. Hindi matamis. Hindi rin sobrang tamis.
Okay kayo. Tapos kape.
Kailangan ko dito dahil how pinanaan mo
<clears throat> Tapos meron din kaming anong tawag nito?
Gina.
Lola's Lola Peanut Butter.
Gawa ni Lola.
Yung gumawa nito si Lola. <laughs> Peanut butter. So, magkano to? Creamy daw siya, oh. Buksan natin.
Huwag mo lang kunin lahat.
Creamy, creamy. So, maya-maya pupunta ako dun sa airmat ko kasi dumating yung bisita namin galing sa California. So, kakamustahin ko. Kasi last year, pumunta na yon dito.
Ang ipatan sa ng gataan.
Masarap yung suman, masarap. Pero, kung ako si Doc RJ, hindi ko ito papalit si Lynette sa suman. <laughs>
Pagmawala nga ng amnesia yan eh.
Ayan, Doc RJ, kumain ka ng suman. Wala nang babalik yung memory mo.
Memory.
Suman lang ang katapat. Kaya
<clears throat>
maaalala mo ulit yung mga kasalanan <laughs> ni Moira kung ba't ka hinulog. <laughs> Wala na akong suman, ito na lang. Ito na yung dito. Kaya Lynette, hingiin ko na lang.
Ah. Sarap talaga. Ma'am Lynette, akin na lang to.
Ano?
Bait talaga ni Ma'am Lynette, no? Kahit sa kanya to, binigay pa rin sa akin. Uy. Uy. <laughs>
Pagkatuyo.
Pasensya na kayo, ano lang yun, manok lang yun.
Pagkatuyo yun na.
Ingay-ingay, nagdaga ako dito, ingay-ingay mo. Manalo siya. <laughs>
Sana'y maulit.
Ah. Sarap ng suman ni Dora.
Si Dora Bells.
Hmm? Ay. On!
Nari gani sa'yo.
Adios! Paubos na yung kape ko.
Ang parang dugo mo.
Ah. Ah. Ubos na yung kape ni Doc RJ. So, hintayin ko lang si Ma'am Lynette matapos uminom ng kape. Ang iingay din ng mga manok dito. Nakikisabay sa vlog ko.
Yes, kanila sumali. Ganun kaya naangkas pa ako.
Nung ka, balik-balik.
So, ayan, magpapaalam na kami ni Ma'am Lynette. Ma'am Lynette, magpaalam ka na sa ano natin, mga viewers natin. <laughs> Bye-bye na mga <laughs> ka-viewers. Ayan, Ma'am Lynette. Hindi pa tapos magkape. Kaya lang magpapaalam na kami kasi mayroon pang gagawin.
Ang gagawin mo?
<laughs> Bye-bye na, Ma'am Lynette. Ah, Ma'am Lynette. <laughs> Ma'am Lynette, magpaalam ka na.
Ninada, <laughs> mayroon pa si Ma'am Lynette.
<laughs> Marami nang nagagalit sa mga palabas namin kasi sabi nga ng mga nanonood, mga fans namin, paikot-ikot lang daw yung istorya. Hindi namin yun sinasadya na paikot-ikot. Ganun talaga yung istorya. <laughs> So yan. Salamat. Pasalamat ka na, Ma'am Lynette.
Bye!
Yun lang.
Thank you for watching.